Update naman po sa pagkakapatay ng isang babae sa sarili niyang mister sa loob po ng isang mall kamakalawa. Matinding galit ang nararamdaman ngayon ng pamilya ng biktima at uh, pati na rin ang uh, pamilya ng gwardya na nadamay sa insidente. Narito po ang report ni Haji Rieta.
Nakaburol ngayon sa Bulacan ang labinaking napatay ng sarili niyang misis gamit ang isang kalibre trenta y otso baril sa loob ng S M North EDSA. Dito nakapanayam ng G M A News ang bago niyang kinakasama na halos kabuwanan na ng pagbubuntis.
Basta ang alam ko lang, napakasama ng taong yun.
Anong gusto mong mensahe?
Hindi makatao yung ginawa niya. Kung gusto niya, pinaghiwalay na lang dapat niya kami. Hindi na lang niya ginawa yung ganun. Napakahayop niya.
Crime of passion ang turing dito ng Criminal Investigation and Detention Unit ng Q C P D.
Ang nangyari niyon, itong dalawa naghiwalay na. Dahil ang sabi nitong suspect natin na legal wife, itong biktima, na hiniwalayan na siya. Nung pagpunta niya doon, talagang plano na niya na patayin itong asawa niya.
Ayon mismo sa sospek, hindi na raw niya natiis ang pagmamaltrato ng mister na nangangaliwa raw sa kanya. Pero sumbat ng kapatid ng biktima.
Demanding for more money. Basically, ang kapatid ko naman napakaliit lang ng sweldo. Ano ba naman ang kikitain ng isang nagtatrabaho lang sa isang mall?
Base sa investigasyon ng pulisya, matapos mabaril ang mister, ay tinangka raw ng sospek na barilin ang sarili. Pero inawat siya ng gwardyang si Ricardo Inamak the third. Gayunman, sa agawan ng baril, ang gwardyang tinamaan ng bala at kalaon ay binawian ng buhay sa Quezon City General Hospital.
Hustisya ang hinahanap ko. Dahil alam ko na yung anak ko at sa sinasabi ng mga tao roon at mga kasamahan na siya'y umawat lang. Wala siyang kinalaman sa away ng mag-asawa.
Hindi ko po talaga sinasadya na mangyari yun. Kasi sa akin na po talaga puputok yung baril eh. Kaya lang nagulat ho ako nung merong lalaking umagaw ng baril sa kamay ko.
Depensa pa ng sospek, hindi raw talaga siyang may dala ng baril, kundi ang kanyang mister.
Nagulat na lang ho ako, biglang meron siyang hinugot na baril dun sa, sa katawan niya. Tapos yun, nagulat ako, yun, inagaw ko sa kanya yung baril, nag-agawan kami.
Inalam naman ng management ng S M kung paano nakalusot ang nasabing baril sa mall. Haji Rieta, G M A News.